Nais ko lang i-share at ikwento yung creepy experience ko. Gabi-gabi dito sa lugar namin, puro alulong ng mga aso ang maririnig mo. Minsan, magigising ka na lang na halos sabay-sabay pa sila kung umalulong. Simple lang po ang bahay namin at sa harapan ng bahay namin ay may dalawang malalaking halaman. Sa harap ng kwarto ko, nakatapat yung isang puno ng mangga. Sa tapat naman ng kwarto ng kapatid ko, yung puno ng santol. Isang gabi, habang umaalulong yung mga aso, biglang nagising yung kapatid ko. Siya yung may kwarto sa harap ng puno ng santol. Ang iingay daw ng mga aso, parang nagkakagulo at bigla silang tumahimik. Yung kapatid ko na curious, sumilip siya sa bintana. Dito niya nakita yung anino sa dilim na sa may ibaba ng puno ng santol. Para siyang yung dahilan kung bakit huminto sa pag-alulong ang mga aso. Kasi daw nakagitna siya sa mga aso at yung mga aso nakatingala at nakatingin sa kanya. Dahil sa sanay nang makakita yung kapatid ko na iyon, na di na siya na kwento sa amin hanggang sa ako mismo ang nakakita doon sa anino. Gabi na din ng mga oras na iyon. Magsi-CR ako ng mga oras na iyon nang mapatitig ako sa bintana ng kwarto ko. Kinilabutan ako at ramdam ko din parang lumaki ang ulo ko. Di ako sure kung nakatalikod o nakaharap yung anino sa bintana. Pero kitang-kita ko ng dalawang mata ko at ginising ko sina mama. Sabi ko ay may anino. Nung pagkasabi ko noon, nakita ko siya parang slow motion siyang gumalaw at nawala bigla. Tinignan pa namin sa labas kung may tao o tao ba iyon. Kasi kung tao yun ay tatakbo at maririnig mo yung yabag. Kinabukasan, nagkwentuhan kami ng mga kapatid ko. Kinwento ko yung nakita ko at doon na rin namin nalaman at ikinwento ng isa ko pang kapatid na nakita niya rin iyon. Same sa dinescribe ko, maitim na hindi katangkaran, parang may hood sa ulo at sa may balikat niya yung parang sa kimono. Di ko lang malimutan kasi kahit sobrang dilim ng gabing iyon, nangingibabaw pa rin ang itim ng anino sa dilim. Maraming salamat po kuya sa pagbasa ng aking experience na pinadala.
God bless po. Maraming salamat po muli mga kakripi sa walang sawang pagtangkilik at pagsubaybay at pagsuporta sa channel na ito. Hanggang sa muli. Shout out po pala sa mga admins, founder at members ng mga team na ito. Team Shantik, Team Alright, Team Wonder at Team Friendship Buriring. Maraming maraming salamat pong muli.